Sa bawat subo may kasamang paniniwala. Para sa maraming senior, ang pagkain ng gulay ay simbolo ng kalusugan. Likas, natural, laging ligtas. Pero paano kung ang ilang gulay na matagal mo nang kinagisnan ay siya palang tahimik na dahilan kung bakit mas madalas kang napapagod, sumasakit ang kasukasuan mo, o bumabagal ang kilos mo? Ito ang hindi laging pinag-uusapan dahil sa kulturang Pilipino, halos sagrado ang gulay. Pero sa pagtanda, nagbabago ang katawan, humihina ang resistensya, dumadalas ang alta presyon, rayuma, diabetes. At ang ilang gulay, oo gulay mismo, ay may taglay na sangkap na maaaring makasama sa katawan ng isang senior. Hindi ito pananakot, ito ay kaalaman. Sa video natin ito, ilalantad natin ang pitong gulay na maaaring hindi mo alam ay unti-unting sumisira sa katawan mo. Hindi dahil bawal sila para sa lahat, kundi dahil may mga kondisyon at edad kung kailan ang isang simpleng dahon o bunga ay pwedeng magdulot ng pananakit, pamamaga o pagbagsak ng enerhiya. At kung iniisip mong, matagal ko na tong kinakain, bakit ngayon lang ako nagkakaganito? Baka ito na ang tamang oras para magsimulang magtanong. Hindi lahat ng nakasanayan ay ligtas. Hindi lahat ng natural ay walang epekto. Ang layunin ng video na ito ay hindi lang basta magbawal, kundi bigyan ka ng malinaw na dahilan para saan, kanino at kailan dapat umiwas. Dahil ang tamang kaalaman sa edad natin ngayon ay hindi na opsyon. Isa na itong panangga. Kaya kung gusto mong manatiling makalakad ng may lakas, makaisip ng malinaw, at mabuhay ng may kalidad, simulan mo muna sa pagkain. Sa bawat kagat, may epekto. At kung handa kang makinig, baka dito mo matuklasan kung anong gulay ang hindi mo na dapat isama sa plato mo simula bukas. Hindi ito simpleng listahan, isa itong pagbubunyag para sa katawan mo, para sa sarili mo, para sa mga taong umaasa pa ring makasama ka sa mas mahaba pang panahon. Ngayon, simulan na natin. Una, talong. Si Mang Ernesto, animnapu't siyam na anyos, ay dating mekaniko. Matibay ang katawan, bihira magkasakit. Pero nitong mga huling taon, halos buwan-buwan siyang nagrereklamo ng pananakit ng tuhod, paninigas ng balikat at pagkamanhid ng mga kamay. Hindi niya mawari kung bakit, lalo na't aktibo pa rin naman siya at kumakain ng marami.
Lalo na ng paborito niyang ulam, tortang talong. Ang talong ay isang gulay na may taglay na solanine, isang natural na kemikal na karaniwang matatagpuan sa nightshade family ng mga gulay. Ang solanine ay kilalang maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan, lalo na sa mga taong may arthritis, joint pain, o nerve sensitivity. Kapag regular itong kinokonsumo ng isang senior na may ganyang kondisyon, unti-unti nitong pinapalala ang pananakit ng kasukasuan at paninigas ng kalamnan. Kaya ang akala mong healthy na ulam ay maaaring tahimik palang nagpapalala ng rayuma o pananakit ng katawan. Ayon sa ilang pag-aaral, ang talong ay may mga compound na nagpapahina sa kalusugan ng neuromuscular coordination. Ibig sabihin, ang koneksyon sa pagitan ng isip at galaw ay unti-unting naapektuhan. Sa mga matatanda, ito ang maaaring magdulot ng kawalan ng balanse, pagkabagal ng reflex, at mas mataas na panganib ng pagkadapa o pagbagsak. Hindi lang ito pisikal, may emotional ding epekto. Tulad ni Mang Ernesto, unti-unti siyang nawalan ng gana. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa pakiramdam ng kawalan ng kontrol sa sarili niyang katawan. Pero ang totoo, bahagi nito ay maaring sanhi ng paborito niyang gulay. Ngunit mahalagang linawin, hindi lahat ng tao ay agad naaapektuhan ng solanine. Kung ikaw ay walang kasaysayan ng rayuma, walang problema sa joints, at hindi nakakaranas ng pananakit o pamamaga, maaaring hindi naman ito magkaroon ng direktang epekto sa iyo. Lalo na kung paminsan-minsan lang itong kinakain at hindi araw-araw. Gayunpaman, para sa mga may edad animnapu pataas na may kasamang kondisyon gaya ng arthritis, nerve inflammation, o chronic joint pain, ang talong ay dapat iwasan o limitahan. Kung hindi kaya talagang bitawan, siguraduhing maayos ang pagkakaluto nito at hindi sinasabayan ng iba pang nightshade vegetables tulad ng kamatis at patatas sa isang kainan. Ang tunay na kalaban ay hindi ang talong mismo, kundi ang kawalan ng kaalaman kung kailan ito nagiging mapanganib. Kaya't kung nararamdaman mong may paulit-ulit na pananakit, baka panahon na para suriin hindi lang ang gamot mo, kundi pati ang nasa plato mo araw-araw. Ikalawa, lunsyang bell pepper. Ang lunsyang bell pepper ay karaniwang itinuturing na masustansya. Sariwa ito, malutong, at madalas kasama sa mga ulam ng mga senior dahil sa taglay nitong bitamina at kulay. Ngunit sa kabila ng kanyang kaakit-akit na anyo, may isa itong katangian na madalas hindi nabibigyang pansin.
Mataas ito sa lectins, isang uri ng protina na maaaring makapinsala sa lining ng bituka. Kapag mataas ang lectin sa isang pagkain, maaari nitong guluhin ang natural na pagsipsip ng nutrients sa katawan. Sa mga matatanda na mas manipis na ang bituka, mas mahina ang resistensya at may kasaysayan ng arthritis, irritable bowel syndrome, I B S, o inflammatory conditions, ang lectins ay pwedeng magdulot ng low-grade na pamamaga. Hindi ito agad-agad nararamdaman, pero unti-unting nagpapalala ng mga sintomas gaya ng paninigas ng kasukasuan, panlalambot ng kalamnan at panghihina. Sa mga edad anim na po pataas, madalas inaakalang normal lang ang ganitong pakiramdam. Pero sa katotohanan, ito ay maaaring senyales na ang karaniwang gulay sa hapagkainan ay hindi pala akma sa kondisyon ng katawan. Ang hindi alam ng marami, ang mga maliliit na reaksyon sa katawan, gaya ng bahagyang pananakit ng tiyan, bloating o pagiging madaling mapagod, ay pwedeng konektado sa kinakaing gulay. Dagdag pa rito, ang luntiang bell pepper ay kabilang sa nightshade family tulad ng talong, kamatis at patatas, mga gulay na may potensyal na magdulot ng inflammation sa katawan. Sa mga taong may rayuma, gout o alta presyon, ang panloob na pamamaga ay maaaring magpahina sa daloy ng dugo sa mga binti at kamay, magdulot ng pamamanhid o kawalan ng balanse sa paglalakad. Sa mga umiinom ng gamot para sa alta presyon o sakit sa kasukasuan, dapat ding bigyang pansin kung nagkakaroon ng hindi maipaliwanag na side effect o panlalamig ng paa at kamay. Minsan ang ugat ay hindi gamot, kundi pagkain. Pero mahalagang linawin, hindi lahat ng senior ay kailangang umiwas sa green bell pepper. Kung ikaw ay may malusog na bituka, walang kasaysayan ng chronic inflammation, at bihira lang naman kumain nito, maaaring hindi ka apektado. Lalo na kung niluluto ito ng maayos, halimbawa inihaw o ginisa, dahil nababawasan ang lectin sa tamang init. Gayunpaman, para sa mga matatanda na may iniindang sakit sa kasukasuan, tiyan, o may history ng autoimmune diseases, mas makabubuting iwasan o limitahan ito. Mas mainam na piliin ang mga pulang bell pepper dahil bukod sa mas mababa ang lectin, mas mataas pa ang antioxidants nito.
Minsan, ang iniisip nating colorful and healthy ay maaaring hindi pala para sa ating katawan. Hindi lahat ng makulay ay ligtas at hindi lahat ng gulay ay dapat kasama sa plato ng bawat senior. Ikatlo, puting patatas. Ang puting patatas ay isa sa mga pinakakaraniwang pagkain sa mga hapag ng Pilipino. Pinirito, ginisa, ginawang mashed o nilaga. Paborito ng marami, lalo na ng mga senior. Ngunit sa kabila ng pagiging staple food, may tinataglay itong panganib na hindi alam ng nakararami, ang pagiging mataas sa glycemic index. Ang glycemic index ay sukatan kung gaano kabilis nagpapataas ng blood sugar ang isang pagkain. Ang puting patatas ay kabilang sa mga gulay na mabilis nagpapataas ng glucose sa dugo. Para sa mga matatandang may diabetes, insulin resistance, or high blood pressure, ang madalas at maraming pagkain ng patatas ay maaaring magpalala ng kondisyon. Kapag biglaang tumaas ang blood sugar, napupuwersa ang pancreas sa paggawa ng insulin. Sa edad na animnapung taon, kung saan bumabagal na ang metabolismo, ang ganitong stress ay maaaring magdulot ng pagod, pananakit ng ulo, panginginig, at pagkalabo ng isip. At higit sa lahat, unti-unti nitong sinisira ang mga ugat na nagbibigay ng nutrisyon sa mga paa at kamay na maaaring humantong sa pamamanhid, panghihina o pagbagal ng paggaling ng sugat. Ayon sa mga eksperto, ang sobrang pagkonsumo ng high G I food gaya ng puting patatas ay konektado rin sa atherosclerosis o paninigas ng mga ugat. Ito ay isang kondisyon kung saan nawawala ang elasticity ng mga daluyan ng dugo na humahantong sa hirap sa sirkulasyon. Sa senior years, ito ang nagiging dahilan ng biglaang pagkahilo, pagbagsak at matagal na paggaling ng mga simpleng pinsala. Ngunit hindi lahat ng senior ay kailangang umiwas ng tuluyan. Kung ikaw ay may kontroladong blood sugar, aktibo sa pangangatawan at bihira lamang kumain ng patatas, lalo na kung ito ay nilaga at walang kasamang mantika, maaaring hindi ito magdulot ng malubhang epekto. Ang susi ay moderasyon at tamang paghahanda. Gayunpaman, kung napapansin mong mas madaling mapagod, may madalas na pamamanhid sa paa o kamay, o bumabagal ang paggaling ng simpleng galos, baka oras na para tanungin ang sarili. Ilang beses sa isang linggo akong kumakain ng puting patatas? Hindi natin sinasabing masama ito sa lahat, pero sa edad nating ito, ang maliit na bagay ay may malalaking epekto sa katawan, sa lakas, sa kalidad ng buhay.
Kung may natutunan ka na sa mga unang bahagi ng video na ito, i-comment mo sa ibaba ang salitang ingat sa gulay bilang paalala na may mga pagkaing akala natin ay ligtas, pero tahimik palang sumisira. Ikaapat, okra. Si Aling Remedios ay pitumpu't dalawang taon. Mabait, masayahin, at kilalang laging may dalang gulay mula sa likod bahay. Isa sa kanyang paborito ay ang okra, pinasingawan tuwing umaga, isinasawsaw sa bagoong, at minsan ginagawang bahagi ng sabaw. Pero nitong mga huli, napansin niyang palagi siyang nakakaramdam ng pananakit sa tagiliran, pagkahilo, at kakaibang kirot sa bandang ibaba ng likod. Akala niya ay simpleng pagod lang, pero nang magpa-check up siya, may nakitang bato sa bato. Ang okra, bagamat kilalang mayaman sa fiber at bitamina, ay mataas din sa oxalates, natural na compound na kapag sobra sa katawan ay maaaring magdulot ng kidney stones. Para sa mga senior na may mahinang bato, umiinom ng maintenance meds, o may kasaysayan ng urinary tract infection, ang sobrang okra ay maaaring magdulot ng paglala ng kondisyon. Sa una, hindi mo mararamdaman. Pero habang araw-araw mong inuulam ito, lalo na kung hilaw o kulang sa luto, ang oxalates ay unti-unting naiipon, nakakabigat sa bato, nakakairita sa tiyan. At sa ilang pagkakataon maaaring magdulot ng pananakit, pagsusuka o maging pagkahilo, tulad ng naranasan ni Aling Remedios. Ayon sa ilang pag-aaral, ang labis na intake ng oxalates ay hindi lamang nakaapekto sa bato, kundi pati na rin sa nutrient absorption. Kapag napinsala ang lining ng tiyan dahil sa sobrang exposure dito, maaari ring bumaba ang kakayahan ng katawan na sumipsip ng calcium at iron, dalawang mahalagang elemento sa senior health. Sa ilang kaso, may mga senior na dumaranas ng pagkaramdam ng mabigat na tiyan, bloating o kabag kahit walang mali sa kinakain. Ngunit sa pagsusuri, lumalabas na ito pala'y dulot ng maliliit na pagbabago sa bituka na resulta ng paulit-ulit na oxalate exposure mula sa gulay tulad ng okra. Pero hindi ito ibig sabihin ay masama ang okra sa lahat. Kung ikaw ay may malusog na kidney, maayos ang hydration, at hindi naman araw-araw kumakain ng okra, maaaring hindi ito makaapekto. Lalo na kung niluluto ito ng tama at hindi hilaw. Ang pagpapakulo o pagpapasingaw ay napatunayang nakakabawas ng oxalate content ng gulay.
Kung ikaw ay senior na umiinom ng maintenance para sa bato, may history ng kidney stones, o laging kulang sa tubig, mas makabubuting iwasan ang labis na okra. O kaya'y kumonsulta muna bago ito isama bilang pang-araw-araw na pagkain. Tandaan, kahit natural ang isang bagay, kung sobra o hindi naaayon sa kondisyon mo, pwedeng magdulot ng pinsala. Ang malungkot sa kaso ni Aling Remedios, sa sobrang pagmamahal niya sa gulay, hindi niya namalayang ang sariling itinanim niya pala ang naging sanhi ng kanyang iniinda. Ikalima, dahon ng gabi. Maraming Pilipino ang sanay sa dahon ng gabi bilang pangunahing sahog sa mga putahe gaya ng laing. Malinamnam, malasa, at kilalang bahagi ng kulturang Bicolano. Ngunit sa likod ng pagkaing ito ay may taglay na panganib, lalo na kung ito ay hindi maayos ang pagkakaluto. Ang dahon ng gabi ay may taglay na calcium oxalate crystals, mga microscopic na kristal na kapag hilaw o kulang sa luto ay maaaring magdulot ng pangangati sa bibig, lalamunan at sikmura. Para sa mga matatanda, ang simpleng iritasyon ay maaaring humantong sa matinding discomfort, panunuyo ng lalamunan, pag-ubo, at sa ilang kaso, maging pagkahilo at pagsusuka. Sa mga senior na may mahinang digestion or hypersensitive na lalamunan, ang pagkain ng hindi maayos na nilutong gabi leaves ay maaaring mag-trigger ng allergic-like reaction. Minsan ito ay nagmumukhang sipon, ubo o kabag, pero ang ugat pala'y mula sa kinain. Ang hindi alam ng ilan, ang pinagmumula ng araw-araw na kati o plema ay maaaring mula sa maling preparasyon ng gulay. Bukod pa rito, ang ilang senior ay may kakulangan sa stomach acid na kailangan upang maproseso ang complex fibers ng gabi leaves. Kapag hindi natunaw ng maayos, maaari rin itong magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan, at panghihina. Ito ang dahilan kung bakit may mga matatanda na pagkatapos kumain ng laing ay nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na discomfort o biglaang pagsusuka. Mahalagang tandaan, ang dahon ng gabi ay hindi masama kung maayos ang pagkakaluto. Ang pagkulo sa mataas na init ng sapat na tagal, minimum apatnapu't limang minuto, ay mahalaga upang ma-neutralize ang mga irritating compounds. Sa ganitong paraan, ligtas itong kainin at nananatiling masustansya. Kung ikaw ay senior na may kasaysayan ng asthma, acid reflux, o iritable na lalamunan, mas mainam na iwasan ang pagkaing may gabi leaves kung hindi ka sigurado sa pagkakaluto nito.
Ang alternatibo, gumamit ng dahon ng kamote o kangkong na mas banayad at walang calcium oxalate risk. Sa ilang ulat, may mga kaso ng senior na hindi lamang nagka-iritasyon sa bibig, kundi na ospital pa dahil sa labis na pananakit ng sikmura at pagsusuka matapos kumain ng laing na hilaw o kulang sa pagkakakulo. Ito ay isang paalala na hindi sapat ang simpleng pagpapakulo ng ilang minuto. Kailangan ng tamang proseso. May ilan ding senior na allergic pala sa gabi leaves, ngunit dahil hindi ito agad lumalabas, patuloy nilang kinokonsumo ito. Hanggang sa dumating ang araw na ang simpleng gulay ay magdulot ng emergency. Sa edad na anim na pung taas, mas mabagal ang recovery. Kaya't mas mainam na mag-ingat kaysa magsisi. Ang gulay, kahit masustansya, ay hindi basta-bastang ligtas para sa lahat. Ang paraan ng pagluluto ay kasing halaga ng sangkap. At sa edad na ito, ang simpleng kati sa lalamunan ay maaaring senyales na may dapat nang baguhin sa plato mo. Ikanim, upo. Ang upo o bottle gourd ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay sa mga lutuing Pilipino. Madalas itong kasama sa mga sabaw, ginisa at sinigang. Dahil sa malambot na laman at mataas na tubig na nilalaman, maraming senior ang naniniwalang ito ay magaan sa tiyan at laging ligtas kainin. Pero may ilang bagay tungkol sa upo na hindi alam ng nakararami at maaaring tahimik na naglalagay sa panganib sa mga matatandang katawan. Ayon sa ilang medical literature, ang upo ay may posibilidad na maglabas ng toxins sa ilalim ng maling kondisyon, lalo na kapag overripe o matagal na nakatingga sa init. Ang lason na ito, na tinatawag na cucurbitacins, ay maaaring magdulot ng matinding pagsusuka, pagkahilo, at sa ilang matinding kaso, dehydration o low blood pressure. May mga naiulat na kaso sa India at ilang bahagi ng Asia kung saan ang upo juice na karaniwang iniinom para sa cleansing ay nagdulot ng malubhang abdominal pain, pagkalito at pagkakolaps. Bagamat bihira, ito'y hindi dapat isantabi, lalo na para sa mga senior na may kasaysayan ng hypotension o madalas na pagkahilo. Bukod sa lason, ang upo ay kilala ring may diuretic effect. Ibig sabihin, pinapabilis nito ang pag-ihi at maaaring magdulot ng fluid loss sa katawan. Para sa mga senior na umiinom ng gamot para sa high blood o may maintenance para sa puso, ang diuretic na epekto ng upo ay maaaring magpababa pa lalo ng blood pressure, na posibleng magresulta sa hilo, panlalabo ng mata o biglaang kahinaan.
Dagdag pa rito, ang sobrang pagkain ng upo ay maaaring magdulot ng electrolyte imbalance. Sa mga edad animnapu pataas, kung saan mas mabagal ang regulasyon ng katawan, ito ay delikado. Kapag bumaba ang sodium o potassium levels, maaaring magdulot ito ng leg cramps, palpitasyon at panghihina ng kalamnan. Pero gaya ng ibang gulay, hindi lahat ay kailangang umiwas. Kung ikaw ay may normal na blood pressure, hindi diabetic at may maayos na hydration, maaaring kumain ng upo sa tamang dami. Mas ligtas kung ito ay niluto at hindi kinain ng hilaw. At higit sa lahat, iwasan ang mga overripe o may mapait na lasa. Ito ang senyales na naglalabas na ito ng cucurbitacins. Para sa mga senior na may iniindang sakit sa bato, puso o madalas na pagkahilo, mainam na kumonsulta muna bago gawing regular na parte ng pagkain ang upo. Hindi porke gulay ay ligtas, at hindi rin porke magaan sa tiyan ay walang epekto sa katawan. Sa panahon ngayon, mas mahalaga ang kaalaman kaysa panlasa. At kung isa ka sa mga naniniwalang ang tamang impormasyon ay kayang magligtas, baka panahon na para makasama ka sa mas marami pa naming kaalaman. Kaya kung gusto mong manatiling updated sa mga ganitong kaalaman para sa kalusugan ng mga senior, mag-subscribe ka na sa aming channel. Isang simpleng pindot lang, pero maaaring ito ang dahilan kung bakit may isang taong maiiwas sa panganib. Ikapito, toge, mongo sprouts. Maraming naniniwala na ang toge o mongo sprouts ay simbolo ng kalinisan at kalusugan. Mura, madaling lutuin, at masustansya raw. Pero sa likod ng maliliit na usbong na ito ay may nakatagong panganib, lalo na para sa mga matatanda. Ang toge ay isa sa mga gulay na madaling dapuan ng bakterya habang tumutubo. Dahil ito ay tumutubo sa mamasa-masa at mainit na kondisyon, paborito ito ng bakterya gaya ng E. coli, Salmonella at Listeria. Kapag hindi tama ang paghugas o pagluluto, maaari itong magdulot ng matinding food poisoning na para sa mga senior ay hindi basta-basta lang na sakit sa tiyan. Isang umaga, si Ka Ben, pitumpu't anim na anyos, ay nag-almusal ng ginisang toge na binili sa palengke. Matapos ang ilang oras, siya'y nakaramdam ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka at panlalamig. Inakala nilang simpleng hilo lang, pero kinagabihan ay isinugod siya sa ospital dahil sa dehydration. Kalaunay lumabas sa laboratory test na salmonella poisoning ang dahilan.
at pinaniniwalaang mula ito sa kontaminadong toge. Hindi ito bihirang kwento. Ayon sa ilang ulat sa Asia at Amerika, ang mga sprout gaya ng toge ay regular na nasasangkot sa foodborne illness outbreaks. Sa mga kabataan, ang ganitong sakit ay kayang lampasan. Pero sa senior citizens, kung saan mahina na ang immune system, ang isang simpleng bacteria ay maaaring maging sanhi ng matinding dehydration, pagbaba ng presyon, at komplikasyon sa bato. Bukod sa panganib sa bakterya, ang hilaw na toge ay maaari ring magdala ng digestive issues. Sa mga senior na may problema sa tiyan, ulcer o mahina ang atay, ang toge ay maaaring magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan at paninigas ng dumi kung hindi luto ng husto. Paano ito maiiwasan? Una, huwag kakain ng hilaw na toge. Lutuin ito ng mabuti sa sapat na init. Pangalawa, siguraduhin sariwa ang pinanggalingan. Iwasan ang binili sa palengke na nakatiwangwang lang sa bilao. Pangatlo, kung ikaw ay may iniindang sakit gaya ng diabetes o chronic digestive condition, mas mabuting iwasan ang toge kung hindi ka sigurado sa paghahanda nito. Kung malakas pa ang katawan mo at kampante kang maayos ang paghugas at pagluluto, maaaring ligtas pa rin ito para sa iyo. Ngunit sa senior years kung saan ang kahit anong maliliit na pagkakamali sa pagkain ay may epekto sa buong sistema. Ang pagiging maingat ay hindi pagiging praning. Ito ay katalinuhan. Huling paalala para sa iyong kalusugan. Sa paglalakbay natin sa bawat gulay na maaaring tahimik na sumisira sa katawan ng senior, malinaw ang isang bagay. Hindi sapat ang basta gulay lang. Dapat alam mo kung alin ang ligtas, alin ang may kondisyon, at alin ang dapat iwasan depende sa estado ng iyong kalusugan. Bilang senior, ang katawan ay mas sensitibo, mas mabagal ang metabolism, mas mahina ang immune response. Kaya't ang mga maling pagkain, kahit gaano pa ito ka natural, ay maaaring magdulot ng pagkapinsala na hindi na agad nare-reverse. Kung isa ka sa mga nanood hanggang dulo, isa lang ang ibig sabihin niyan. Pinahahalagahan mo ang sarili mong kalusugan. At mas mahalaga pa, handa kang matuto at mag-ingat, hindi lang para sa sarili mo, kundi para rin sa mga mahal mo sa buhay. Kaya't habang sinasara natin ang video na ito, may tanong kami para sa iyo.
Ilang kaibigan, kapamilya o kapitbahay ang kumakain pa rin ng mga gulay na ito araw-araw? Walang kaalam-alam sa panganib. Ang pagbabahagi mo ng video na ito ay hindi lang simpleng click. Isa itong gawa ng malasakit. Maaring dahil sa pagbabahagi mo, may isang senior na hindi na maoospital. May isang anak na mas mapapahalagahan ang pagkain ng magulang niya. May isang lolo o lola na mananatiling malakas para sa susunod pang mga taon. Kaya kung sa tingin mo ay mahalagang malaman ito ng iba, ibahagi mo ang video na ito. At kung gusto mong manatiling may access sa ganitong klase ng kaalamang pangkalusugan, mag-subscribe ka na. Dahil dito sa ating komunidad, ang bawat aral ay may layuning magpahaba ng buhay, hindi lang basta makapagturo. Sa bawat desisyong ginagawa natin sa pagkain, may kalakip itong epekto. Hindi lang sa ating katawan, kundi sa mga taong umaasa at nagmamahal sa atin. Sa panahon ngayon kung kailan ang impormasyon ay mabilis, napakahalaga na ang bawat aral ay isinasabuhay, hindi lang basta pinapakinggan. Kung minsan ang pagbabago ay nagsisimula lang sa simpleng kaalaman, at ang kaalaman ay lumalakas kapag isinasalita, isinasabuhay at ibinabahagi. Ito ang gintong edad, at habang may natututo, may pag-asa.